Isang magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Andito na naman po ang inyong simpleng manggagawa ng bahay. At tara po mga kabahay, simulan na po tayong gumawa ng ating bahay at isa muna pong intro. Ngayon po ay nandito, bumili tayo ng gamit at meron po tayong lulukuhin yung ating kasamahan na laging walang martilyo, walang metro. Ayan, tinesting po natin ang ating hammer na goma, no? Ito po ay panlaruan lamang. At syempre, ito na po yung ating ginawa, no? Ayan, kung makikita nyo po, ito po yung tubong D4 po. Yan po ay layout natin yan para sa CR, papunta ron sa septic tank. At kung may makikita kayong tubong D2 na po na yan, yan naman po ay butas-butas ang ilalim. Iyan po ay para naman po sa anay, ano. Dito po kada taon, babuhusan nyo po yan. At dire-diretso po ang tubig niyan. Ang pinakalaso niyan papunta roon sa bahay at sa dulo. Sa gitna ng bahay, paikot po yan. Lahat po yan, kailangan meron ganyan para sa anay. Kada taon po yan. At ngayon, ang gagawin naman natin ay itong ating sink. Yung tubo po ng sink na abang ay siyempre kailangan po ay lagyan na po natin ng mga tubo bago tayo magbuhos ng ating pinaka-flooring. Ano? Siyempre, iaabang na po muna ang mga tubo. At ito po, ang una po natin kinabit ay yung ating elbow, no? At siyempre, lalagyan natin ng Neltex. Huwag niyo pong kalimutan lagyan ng Neltex. Kabilaan po ang paglagay ng Neltex para lahat po ay may Neltex at makapit na makapit, ano? Ayan, kung makikita niyo po, ayan, lalagyan naman po natin dito ng T at meron po tayong exo sa taas. Papakita ko po sa inyo sa huli kung paano ginawa natin dyan. At ngayon, ayan po, sukatin na po natin. At siyempre, susukatin po natin yung tubong dito. At puputulin po natin, lalagyan po natin ng T. At siyempre, ganun din po ang paglagay nito, no? Lalagyan po natin ng maraming Neltex. Kabilaan din po ang paglagay para po hindi matanggal. At yan na po. Lagyan na po natin ng T, ng Neltex. Salpak na po. At siyempre, tatalian pa rin natin ng alambre yan, ano? At ngayon naman po, inabutan na po tayo ng ulan. Ay nako po, ulan na naman po ang ating trabaho. Siyempre, hindi tayo makapagtatrabaho basta ganitong umuulan. Huminto po muna tayo. Ngayon po ay, kung makikita niyo po yung aming ginawa kanina, ano, huminto na ang ulan, nakita niyo po, basang-basa ang pinakasahig namin. Kung sa bagay, mas maganda po yan para siksik na siksik ang lupa. At ngayon naman po ay magbubuhos na po kami ng poste. Ayan, nagparada na po kami. Yun po yung poste na bubuhusan. Dito po, ayan, magpaparada na po.
Ito na po, nakapaghalo na po tayo ng halo ng semento. Tuloy-tuloy lang po ang paghahalo nila ng semento. At yan po ay ibubuhos na puro sa poste na ating pinormahan, ano. Pag ayan, ito, dito po ay nag-aabutan lang kami ng mga timba-timba na halo. Yan, abutan lang po yan hanggang sa mapuno natin yan hanggang sa taas. Dito po sa pagbubuhos ng poste, siyempre kailangan teamwork yan. Hindi po natin po maiwasan yung hindi teamwork ang ating trabaho. Ayan, makikita nyo may naghaharot-harot pa. At ito na nga po pala, inabot na po na kami ng kinabukasan. Siyempre nagsiksik na po kami ng lupa ng aming naulan na nung nakaraang araw. Ito sinisiksik na po namin, ano. Ayan, kung makikita nyo, malalambot pa po yung iba, pero pwede pa po namin yang siksikin dahil yan po ay kailangan namin mabuhusan bago po kami abutan ng malalakas na ulan dahil may bagyo po na parating. At ayan na po, siniksik na po namin. Dito po ay gumamit kami ng plywood, ano, dahil dumidikit po sa aming mga tamper na ginawa. Ito po ay ginawa namin tamper ay buhangin lang na may, ay sako lang po na may buhangin. Ayan. Yan po talaga ay siksik na dahil babad na babad na sa tubig. Binabad na po namin sa tubig at binabad na babad pa ng ulan. At yan po yung ating mga kasamahan. Sinisiksik po nila ng tuloy-tuloy lang po yan, ano. At ito si Ritura. Ayan naman po si JB ang gumagamit ng tamper. Ayan po yung tamper, oh. Napakabigat po niyan at mahirap ipambayo. At siyempre po, pagkatapos po namin tamperin, linagyan na po namin ng graba, no. Pagkalagay naman po ng graba at tinatagan na po namin ng bakal. Ang ginamit po namin bakal dito ay 10 mm lang at siyempre tatali rin po natin yan. Kung makikita nyo po yung mga inabang namin sa pader na bakal. Ayan, makikita nyo po, ayan, oh. Siyempre tatali natin dyan. Lahat po yan may nakaabang na bakal. Diyan na po itatali natin. Hindi na po natin kailangan mag tie beam pa sa pantay flooring dahil mas malakas lang sa gasto sa bakal at sa semento. Ganyan lang po, mag-abang lang po kayo ng bakal at nakalak na po yan. At siyempre, mamaya, ayan, makita nyo po, tinagos din po yun para pakapit doon sa kabila. At siyempre, mamaya bubuhusan na po natin dito. Ang spacer po ng ating bakal dito ay 60 lang po ang layo, ano, at number 10 mm po ang ating ginamit. At ito na po yung iba nating kasamahan. Kanya-kanya po kaming trabaho rito. Sila naman pong dalawa ay nagpoporma ng poste.
At siyempre bubuhusan po namin yan mamaya. Sabay-sabay na po na yung bubuhusan, yung poste at pati yung flooring. At ito na nga po pala, nagbubuhos na po kami ng flooring, ano. Dito po bago po namin binuhusan yan, iyan pong flooring ay linason pa po muna namin yan ng Termite X, ano, para sigurado po tayong hindi na po papasok ang anay dyan at hindi na siya babalik. Sigurado pong sa iba na po siya mamamahay dahil ito pong flooring na to ay binabad na po namin ng panlason ng anay, ano. Yung panglupa, Termite X po ang aming ginamit na gamot para siguradong matapang. Kada taon po dapat po yung mga paikot ng bahay nyo ay lalagyan nyo ng ganyan Termite X para po hindi pumasok sa bahay nyo yung anay. At syempre dito po kahit umuulan na po, tuloy lang po ang laban para lang po matapos namin yung aming buhos dahil po darating po ang malakas na bagyo at abutin po kami ng 5 araw o 3 araw na umuulan. Siyempre hindi na po namin mabubuhusan niya kaya po hinahabol namin sa buhos yan. Tuloy-tuloy lang po ng pagbubuhos namin dyan. Dito po ay hindi na kami gumamit ng spacer. Kada buhos na lang po ng halo, inaangat na lang po namin yung aming bakal, ano, para po masiksik ng husto ng halo yung bakal at maiangat. Inaangat lang po namin yan. Ayan, makikita niya naghaharutan pa, medyo umuulan pa rin, ano. Tuloy-tuloy pa rin yung aming pagbubuhos kahit na maulan. Ganito talaga ang buhay construction. Kung gusto mong kumita, ay magtsatsaga ka talaga kahit umuulan. Laban lang kahit umuulan. Siyempre nakahubad na kami niyan dahil basang-basa na kami ng ulan. At siyempre ngayon natapos namin buhusan yung loob, ano, sa kabila naman po kami magbubuhos. At siyempre nandito muna tayo sa labas. Tignan muna natin yung pinakalabas. Ayan pa rin, tuloy pa rin tayo sa pagbubuhos, ano. Ayan po sila, naghahalo pa rin sila. Ito po ay pangahalo. At may shoutout pa. Ito po ay paghahalo namin doon sa kabila naman, ano, doon naman. Dahil natapos na namin kabila, doon naman po sa kabilang side naman ang aming bubuhusan. Tulong-tulong lang po. Dito, ganit, sa construction po talaga ay ganito. Kailangan tulong-tulong, kailangan lahat masipag, walang tamad, walang mabagal. Bawal ang tamad, kailangan po rito ay lahat masisipag. Dito po kailangan ay tulong-tulong. Hindi po pwedeng patamad-tamad. At siyempre po, pasyalan na po natin yung ating bubuhusan na pangalawa. Ayan, ito na po yung ating pangalawang bubuhusan dahil natapos na natin yan.
At meron pa palang natirang konti, ayan. Meron pa palang nakatirang konti. Pagkatapos nun, dito naman kami magbubuhos. Binabad na rin po namin ng ano yan, Thermitex. Ayan na po, nagsisimula na po magbuhos. Yung bakal po na yan, kada buhos po, iaangat po natin yan, ano, para po yung bakal nasa gitna po yun ng semento at hindi po nakikita nyo dyan ay nasa ilalim, ano, aangatin po yan bago ilapat yung ating semento. Kailangan po iangat ang bakal para yung bakal nasa gitna ng halo. Ayan, nakita nyo po, tulong-tulong lang kami, mag-aabot-abutan. Ganito po talaga sa construction, abot-abutan lang ng halo para kayo ay makarami ng trabaho. Kailangan kayo magtulong-tulong, ano. Hindi po pwedeng yung isa ay tatamad-tamad, mahahawa po yung iba. At ngayon, siyempre, natapos na po kami magbuhos sa loob. Ayan na po, nandito naman po kami sa labas. At siyempre, papatagin namin yung labas. Ano, tulong-tulong pa rin po kami dyan. Kami pa rin po magkakasama ang magtutulong-tulong sa pagpapatag dyan sa labas. Siyempre, dahil ang gagawin po namin dyan, mag-scaffolding muna. Para po kami ay makapag second floor. Siyempre, magra-runner kami. Una pong itatayo namin ay pang scaffolding, ano. Para po sa runner at para po sa slab. Pwede na po kami magbakal ng pinakabiga. Tignan naman po natin yung ibang ginagawa. Ayan po ang ginagawa naman isa, nagpo-poste naman po. Hanggang dito na lang po ang aking video. Maraming pong salamat. Abangan niyo po yung part 3. Bye-bye!